Oh, ang aga ata ni yung asawa ko na lumabas ah. Eh, may sulat. Basahin ko nga yan. Aray, ang aga-aga ni ng asawa ko umalis ah. Oh, may sulat. May sulat. May sulat ng asawa ko to ah. Ano? Good morning. Ay, mahal, good morning. Sana maayos ang iyong gising. Talaga. Pasensya na, hindi na kita ginising kasi alam ko na pagod ka kagabi.
哎呦我的妈！
Kaya pinagluto kita ng pagkain ninyo ng mga anak ko. Ni, bakit ako? Dapat anak namin. Ba? Nagdududa na ako nun ah. Kasi kaya sinabi ko na anak ko lang, hindi ka kasi nanganganak. Ah, tama, may tama din siya. Alam mo, kagabi habang natutulog ka, pinagmamasdan kita. Tinanong ko sa sarili ko kung bakit ako nagkagusto sa'yo. Ba?
哎呦我的妈！
Nung nililigawan mo ako. Ba? Ang haba ng baba mo. Ang baba-baba ko. Pero, huwag kang mag-alala. Mahal na mahal kita noon. Ni. Bakit noon lang? Dapat hanggang ngayon, mahal pa rin ako noon. Ay, meron pa. Mahal kita noon. Ay, may karugtong hanggang ngayon. Namukha kang matandang gurang. Eh, gurang. Alam mo, habang pinagmamasdan kita kagabi, na in love siguro ako sa baba mo na matulis.
哎呦我的妈！
Matulis ba baba ko? Saan ba pumunta yun? Kaya kita iiwan. Ba? Iwan na ako ah. Hanggang dito na lang. Huwag mo na akong susundan or hahanapin. Nasa CR lang ako.
哎呦我的妈！
Talaga, mamaya nga yan.